Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Dahil sa pagsambulat ng nakawan sa gobyerno ay panandaliang nasapawan ng kaso ng mga nawawalang tsuping talpakero hanggang bigla na naman itong lumitaw matapos ibasura ng Mandaluyong City Prosecutor's Office ang limang kasong isinampa ni Mister Charlie Atong Ang sa nag-iisang testigo na si Dondon Patidongan. Basura lahat ng mga kasong conspiracy to commit attempted robbery with violence or intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slander, at incriminating innocent persons. Inisa-isa ng prosecutor kung bakit ibinasura ang mga kaso. Sa kaso ng attempted robbery, intimidation at grave coercion threats, napag-alaman ng prosecutor na ang mga logs ng tawag ay nagpapakita na si Atong Ang mismo ang nag-initiate ng karamihan sa komunikasyon. Sa kaso ng incriminating innocent persons ay walang ipinakitang ebidensya na may planting o paggawa ng ebidensya laban sa isang taong inosente na kinakailangan para sa naturang kasong ito. Sa kaso ng libel o slander, ang prosecuting office ay nagsabi na walang malinaw na identifiability, hindi napatunayan na ang sinasabing mastermind sa interview ay si Ang nang walang hinala o palagay, at hindi rin nakuha ang eksaktong sinabi para masuri ang konteksto at malisyosong intensyon. Sa matatandaan, noong October eighteen, twenty twenty-five ay nagsumite si Atong Ang ng kanyang counter affidavit at humiling na ang kaso laban sa kanya ay ibalik sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G para sa proper and impartial investigation. Sa ngayon ay nakatutok si Atong Ang sa mas malakihang kaso laban sa kanya. Ito ay ang ibinibintang sa kanya na pagkawala at posibleng pagkatodas ng humigit kumulang tatlumpu't apat na mga tsoping talpakero. Kakailanganin ng matibay na ebidensya para madiin si Atong Ang sa kasong ito dahil mapahanggang ngayon ay ni isa sa mga nahukay na mga buto ng tao sa Taal Lake ay walang may nagmatch sa D N A ng mga kamag-anak ng mga nawawalang talpakero. Samantala, nagagalak naman sa naging resulta ng pagkaso sa kanya si Dondon Patidongan dahil sa ibinasura nga ito ng prosecutor ng Mandaluyong. Narito ang reaksyon ng testigong si Dondon nang sila'y magpa-presscon.
Uh, the reason uh, kung bakit kami nag uh, patawag ng press con is to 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 announce to the public that we received a resolution from the Prosecutor's Office of Mandaluyong last October thirteen uh, na ibinabasura yung kaso na isinampa ni Mister Charlie Atong Ang against our client Julie Dondon Patidongan alias Totoy and Mister Alan Bantiles or alias Brown na kanilang isinampa noong July three of twenty twenty-five. So the case were all dismissed. Five cases, lahat ibinasura. Walang lumusot kahit isa. Sinasabi ng piskalya na na base sa ebidensya na na isinimuti nila na it was Mister Charlie Atong Ang who is calling or tumatawag sa kliyente ko na si alias Brown for several times. And napaka-illogical na kung sino yung kinikikilan ay siya yung tumatawag sa nangingikil. So napatunayan na parang hindi ito uh, angkop sa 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 ordinary circumstances. Sinasabi lang doon na na yun nga, na napaka-imposible na kung sino yung nag-extort ay siya pa yung tumatawag. Dapat kung sino yung nag-extort, siya yung tumatawag dun sa kikikilan, di ba? Pero dito, meron silang sinumite na call logs ni Mister Charlie Atong Ang na lahat ng tawag papunta kay alias Brown ay palabas. So, paano nangyaring ikaw yung tumatawag, ikaw yung kinikikilan? So, doon pa lang napakalinaw na dahil ebidensya nila na mismong isinumite yon. So, doon siguro yung naging basehan ng panel ng prosecutors. The case was decided by a panel, not by a single prosecutor. And it was approved by the city prosecutor of Mandaluyong.
Uh, yung dalawa na yon, yun yung katunayan na sila dalawa talaga ang nagbitbit nung uh, kay Mister Bautista. Yung nakuhaan ng video ng, ng uh, Channel seven. Sila mismo, si Rodelo Anigig at saka si Rogelio Roger Burican. Siya mismo yan. May witness tayo, may mga tao tayo makapagsabi na sila dalawa na ibinintang nila laban sa akin.
Si Sir Don, ano baka po reaction niyo po doon po sa pag-dismiss ng ng complaint?
Una, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Talagang walang uh, kasinungalingan na nangingibabaw. Uh, salamat na uh, lumabas ang katotohanan dito sa sinampa nila against sa akin.
Sir, panahon ko lang, pasensya na. Medyo, kasi ang nata, lagi na nababanggit sa D O J si Atong Ang. Bakit hindi yata nababanggit sila Eric De La Rosa and Art Atayde doon sa case, sir?
Uh, actually, kasama yan sila sa kinasuhan, maliban lang doon kay uh, uh, Art Atayde sa binanggit mo. Si Eric De La Rosa, si Engineer Salazar, at saka si Mayor R J Mia. Sila lang yun at uh, marami pang iba.
Kasi anong nangyari, parang nakapokus tayo kay Atong Ang, hindi natin na bibigyan ng pansin yung may meron pala mas marami pa na kasama sa ano.
Uh,
Kasi parang nakakaligtas sila sa mata kasi ng media. Parang ganun kasi. Oh.
siguro uh, we just limit the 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 discussion kung sino man yung hinabla ng mga otoridad sa Department of Justice.
Oh.
Kung sino yung hindi kasama ron, siguro it is unfair for them na na pag-usapan natin sila. Maraming personalidad. Me myself, I saw I saw the the affidavit of recantation that was uh, prepared by Attorney Caroline Cruz. Pero hindi nakalabas yung papeles na yun.
Tulad ng sinabi ko noon, lahat ng kinaso niya sa akin, parang kinasuhan niya yung sarili niya. Dahil siya naman lahat, talaga lahat ang gumagawa niyan. Yun lang.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyento totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ikaw, naniniwala ka ba na madidiin talaga si Atong Ang sa mga paratang laban sa kanya? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.